Yung ilalim ng lababo natin, dapat laging malinis yan, walang mga nakakalat na mga plastic o whatever mo dyan, mga basurahan. Ayan, so i-prepare nyo o i-separate mo nyo ng maayos yung inyong ilalim ng lababo para hindi tayo o hindi kayo bibisitahin ng mga daga. So what's up mga motovlog, so meron lang tayong content about sa tips para po sa atin o nasa loob po ng bahay para hindi po kayo uh, puntahan ng ipis at saka daga. Ano? So, itong tips ko para sa inyo mga motovlog, so ugaliin po natin maging malinis yung ating lababo. Ayan. So, wag po natin iwanan na may makain-kanin at mga pag halimbawa pag mayroon kayong kanin dito sa lababo, yan, itong area ito, yung square. And then pag halimbawa pag naghugas, siyempre may talagang mga naiiwang kanin dyan. So, ang, ang gagawin nyo mga motovlog, tatanggalin nyo sa ilagay sa isang lagayan, example, uh, ganito, yung plastic din, ibabal ko sa irorolyo at itapon sa safe kung saan yung pwedeng pagtatapunan. So, yan kasi sanhi mga motovlog na minsan pag tayo iniipis or kaya pinupuntahan tayo ng daga, kaya nagkakaroon tayo ng mga, siyempre, yung kinainan natin, mga plato, yan. Dapat laging malinis yan, ano. So, siyempre, yung ilalim ng lababo natin, dapat laging malinis yan, walang mga nakakalat na mga plastic o whatever mo dyan, mga basurahan. Ayan, so, i-prepare nyo o i-separate mo nyo ng maayos yung inyong ilalim ng lababo para hindi tayo o hindi kayo bibisitahin ng mga daga. Kasi, kaya, ugaliin po natin maglilinis sa ating mga, ayan, lababo. At syempre, ay i-arrange natin ng maayos yung ating mga baso, uh, kutsara, and then mga plato. Kaya, kasi ang ipis sa daga, mabilis lang yan uh, umatake sa isang bahay pag alam nila yung bahay na medyo marumi o medyo may naamoy sila na parang gusto nilang kainin, kaya sumasalakay sila sa isang bahay. So, tulad nan, pag malaging malinis ang inyong lababo at siyempre ang kusina mga kabuto-vlog, uh, hindi kayo pupuntahan ng mga insekto, mga ipis o daga. Kaya, isa pa yan, delikado yung ihi ng daga at saka ihi ng ipis. Napakadelikado yan mga motovlog. Isa sa mga nagdadala ng sakit na kung ano may at ever may mga virus man yan. Kaya, payo ko lang sa inyo, lagi po tayo mag-iinit sa ating lababo. Ayan. So mga motovlog, sana mayroon kayong matutunan sa lahat ng mga sinasabi ko sa inyo, yung about sa ating mga Ang lababo na laging malinis, di ba? Kaya masarap tingnan ang lababo pag laging malinis. So ayan mga motovlog. So next vlog po natin. So maraming maraming salamat sa inyo. And God bless you. Cheers!